Alright, sir, and you mentioned nga po in the next few years, ngayon ho nasa Taiwan ho kayo, nakikita niyo po ba na imminent o talagang nalalapit na yung pagsakop ng China dito sa Taiwan at paano ho ito makakaapekto dito sa ating bansa?
Well, kasi pag-usapan ho natin bakit ho ba lumalabas yung usapan ng pagsugob ng China sa Taiwan. Based ho yan doon sa tinatawag ho natin na Richardson Window. Ano ba itong Richardson Window? Ito yung conclusion na ginawa ng US Indo-PACOM Commander. Mga around 2018-2019, tinitignan ho nila yung pagkilos ho ng People's Liberation Army, yung pagpalakas ng People's Liberation Army's Navy, pag yung kukonduct ho nila ng mga amphibious exercises sa coast, saka yung pag-develop nila ng mga weapon system. So ang conclusion ho ng Davidson Window, 2027. Of course, kung magkakaroon ho yan talaga, itutuloy yan ng China. Unang-una na, sinabi na nga ho ni Lieutenant General Romeo Brawner, mga 3 weeks ago ho, di ba? Sabi niya sa Northern Command, kung dapat tignan na natin yung focus natin north do sa Mavulis Island. Kasi sinabi naman niya ho talaga yung ating interest ho doon, yung around 250,000 Pilipino working here in Taiwan. Napakarami ho dito ng Pilipino. Pangalawa ho, of course, yung issue din ho ng humanitarian crisis. So kung mangyayari man ho yun, we have to open our doors to thousands, probably hundreds of thousands of refugees, not only Taiwanese, mga Amerikano, Japanese, so forth. And of course, ayaw rin ho natin na sakupin ng China. Kasi pag sinakop po ng China ang Taiwan, sasakupin rin niya ho ang Luzon Strait. Nandun ho sa Luzon Strait ang Batanes Island. So hindi lang ho issue yan talaga ng ating mga mamamayan sa Taiwan, yung may humanitarian crisis, meron rin ho tayong geopolitical interest. Napakalapit ho sa atin ng Taiwan. Tandaan po natin, no, ilang oras lang pagkatapos ho binomba ng mga Hapon yung American Battle Fleet ho sa Pearl Harbor noong December 7, 1941, sinugod ho ang Pilipinas. Sinugod ang Sangley, sinugod ang Clark. Yung mga eroplano ho yung galing ng Hapon, galing sa Taiwan. Ganun ho kalapit sa atin ang Taiwan.
Alright, sir, at talagang babantayan natin nga yung magiging kaganapan ho dyan sa Taiwan, and you are mentioning 2027, baka talagang makuha na o talagang tuluyan ng makuha ng China itong Taiwan.